Dito sa company namin, hindi mo malalaman kung ratings or officer base sa kanilang coverall na suot. Kapag malinis, chief engineer at kapitan. <laughs> Okay, ganito yan. Para sa kaalaman nyo, mga paps, malalaman mo ang rank ng isang seaman sa barko base sa kanyang helmet na suot at shoulder board. Okay mga paps, may nagtanong sa atin tungkol sa ranggo dito sa barko. Basahin natin. Good evening, Sir Jalopaps. May kinalaman po ba ang kulay ng sinusuot na coverall ng mga seafarer to determine if they are ratings or official na po? Salamat po, sabi ni Ain't Lovely Bisa. Paano ba natin malalaman ang rank ng isang seaman sa barko? Okay mga paps, ito ay base lang sa company namin. Ang color ng coverall na sinusuot namin ay kulay orange. Meron kaming type A and type B. Etong type A na coverall namin na may reflective tape ay ginagamit namin during drill, special work, and cargo watch. Ang type B coverall naman without reflective tape ay ginagamit namin for maintenance work. Dito sa company namin, hindi mo malalaman kung ratings or officer base sa kanilang coverall na suot. Kapag malinis, chief engineer at kapitan. <laughs> Okay, ganito yan. Para sa kaalaman nyo mga paps, malalaman mo ang rank ng isang seaman sa barko base sa kanyang helmet na suot at shoulder board. So dito sa company namin ay may dalawa kaming helmet, color yellow and color white. Ang color yellow ay para sa ratings at ang color white naman ay para sa officer. Katulad ng isang bara or isang guhit, third officer ng deck department at third assistant engineer ng engine department. Dalawang guhit sa shoulder board, second officer ng deck department at second assistant engineer ng engine department. Ang tatlong guhit o bara, chief officer ng deck department at first assistant engineer ng engine department. Ang apat na bara o apat na guhit sa shoulder board ay kapitan ng barko at chief engineer sa engine department. So paano mo malalaman kung officer or ratings ang crew sa barko? Base sa kanilang helmet at shoulder board na suot. Pero nakadepende pa rin ito kung saan company siya nabibilang.